Uy, alimango laki! Laki-laki!
Lakalaki.
Hello!
Dawa. Ilang piraso lang.
Magandang umaga. Di bali dito nga pala ulit natulog ang asawa ko sa isla. Kagigising niya nga lang at nakita niya si nanay tsaka si lola na naglilinis na sa harapan. Hinihintay nga rin pala nila ang pag-uwi ni tatay.
A few moments later.
Tara, samahan niyo kami ng aking asawa na ipasyal uli kayo dito sa aming munting isla. Kasama na rin ang aming munting anghel. Di bali nga sa puntong ito, tinatanggal na ni nanay yung mga nahuli nitong lambat. At dumating na nga rin si tatay dito.
Okay. Yun yung huli nyo. Mamaya mga nakagat mamaya. Mga
Anong huli niya, tay?
Laki daw pahat.
Oh, limango.
Send ko kay Nix. Uy, alimango laki! Laki-laki!
Lakalaki.
Hello!
Dawa.
Ay, mabibenta yan, tay?
OMG.
Oo.
Benta, bili, pad. Eh, ano,
Kaso isa na lang sipit.
Kaya nga.
mababa ng presyo niyan. Dalawa.
Ulam na lang. Ulam na lang.
Dalawa.
Ulam na lang.
Dalawa.
<laughs> Benta na ng gold.
Wala nang ito,
Mahal yan, gold.
Tablet. Hindi man makabili tablet yan kan.
Pambili ito gol, gasolina gol. Wala tayo gasolina.
<laughs> Magkano rin ganyan, ay? 200?
150 lang.
150?
150, 1,500.
Pero kung kasi 700 sana to.
Kung buo. Pero kung hindi siguro ano ganyan yan, baka mga 300 din yan eh. 200 lang kinukuha pag payat.
100 pero pag puro bago no, tapas na ako man.
Mataba siya. Ay, babae, lalaki, no? Kalaki! Yo, isang palad.
Kay tatay malaki, akin maliit.
Aray, laki.
May mga
Alimasag ni mother.
tuloy pa ba tayo?
Opo.
Ngayon,
Ayan yung ano mo.
Naman. Oh, ma.
Oh, may sugpo. Aga talon-talon, oh. Aray! Wow, sarap.
Sino?
Si Chacha. Paringa si Lola ng apoy para mawala ang niknik.
Kung mapapansin niyo po dito is may ginagawang bangka si tatay, no? So, shoutout nga pala kay Sir Francisco Imperial sa pag-sponsor nung bangkang ginagawa ni tatay.
Di bale, ito nga pala yung mga nahuli na lahat ni tatay doon sa lambat, yung tinatanggal kanina ni nanay. So may alimango, alimasag, iba't ibang isda. So comment nyo naman guys kung anong isda yung nakikita nyo dyan. So ito na guys, tapos na raw sila maglinis nung palibot ng kubo, natanggal na nila yung mga isda doon sa lambat. So nagyaya na rin yung mga bata guys na pumunta na doon sa tabing dagat. Di bali maglalakad-lakad nga sila doon. Tapos magpapainit na rin doon sila guys sa pagsikat na rin ng araw. So maganda kasi guys sa buntis yun. So kaya pinapayawan ko din minsan si asawa na kung kakayanin niya talaga, pumunta siya lagi ng isla. So kung makikita nyo guys, yung mga dinadaanan namin dito, panay ano yan, ang tawag daw dyan guys is aroma. So medyo ingat-ingat lang dyan pag naka-encounter kayo, makikita nyo. Panay tinik guys yung sanga niyan. Napakasakit talaga pag <laughs> naapakan nyo dyan guys. Kaya minsan sila lola, sila nanay, lahat ng mga dinadaanan dyan buhangin, talagang hinuhukay nila yan para matanggal yung mga tinik ng aroma guys. So ayun na, malapit na sila doon sa mismong dagat. Yan, tanaw na. So naranasan nyo ba yun guys, yung pagkapunta nyo sa dagat, yung talagang mararamdaman nyo yung simoy ng hangin na medyo malamig-lamig, tapos pagsikat naman ng araw, mainit-init. So yun, napakasarap talaga sa pakiramdam nun. Kaya tingin ko perfect talaga yun guys sa mga nagdadalang tao o nagbubuntis guys. So perfect siya kay asawa. So ayun na guys, napakaganda ng dagat talaga. Yan, pati yung dalawang bata, kita nyo naman. So parang enjoy na enjoy din sila <laughs> talaga maglakad. Saka doon kasi kami guys na ano, nag-i-stay doon pa sa may kabila yun, yung mismo na yun, sa may dulo. Yun yung bayan ng San Jose Occidental Mindoro. So di ba itong isla na to ay Sinauga. Hiwalay talaga siya doon sa mismong bayan. Yan, enjoy na enjoy guys, yung enjoy na enjoy yung mga bata. So ayun nga guys, enjoy na enjoy yung dalawang bata <laughs> ron, no, sa paglalakad, no. So habang si asawa naman, ini-enjoy niya rin yung paglalakad ngayon. So kasama niya si baby, inihimas-himas niya. Ini-enjoy niya yung pinong buhangin at saka yung malinis na tubig. So si baby nga pala is 19 weeks na ngayon. So malaki-laki na rin siya guys. So ginawa pala namin tong content na to guys, para na rin ma-monitor namin yung paglaki ni baby. At saka siguro someday ma-appreciate niya o makita niya yung mga ginagawa namin nung nasa tiyan pa lang siya ng mama niya, ganon. So kasi minsan guys, magandang balikan niyo talaga yung mga memories kung paano ba yung nangyari.
So yun guys. So kung nagustuhan nyo guys yung content namin ngayon, pwede pa like naman, tsaka pa-subscribe na rin. Tsaka iwan na rin kayo guys ng comment sa comment box natin. Di bali pauwi na pala dito guys si asawa. Nakita nila si Tito Celso. So si Tito Celso nga pala is kapatid ni Tatay MP. So si Tatay. So shoutout nga pala sa Team Imperanza. <laughs> Yan. So ayun nga pala si Tito Celso yung sa bangka na yun. So pupuntahan muna nila, titignan muna nila kung ano ba yung nangyayari.
Ang laki!
Oo.
Grabe!
Sobrang laki.
Ang laki niya. Ang laki. Ilang dangkal yan.
Buhay pa eh, oh.
Oo.
Ang piraso lang.
Ang laki. Si Uncle. <laughs> Grabe!
Ano lang marami.
At yan nga guys, nagpaalam na sila asawa kay Tito Celso, no. So baka daw kasi may bigay ni Tito Celso yung isda sa kanila. <laughs> Hindi, joke lang guys. So di bali pambenta nga pala ni Tito Celso din yun. Baka mahal din yun sa palengke o kaya doon sa nagbabag sa kanila. I-comment nyo naman guys kung ano isda yung nahuli ni Tito Celso, no. So ang laki kasi ng isda na yun eh. So i-comment nyo sa comment box natin. Dito nga guys, pauwi na sila asawa kasi nga medyo mainit na. Yan. So enjoy na enjoy naman sila guys sa paglalakad. At yun lang sa video na to. So salamat sa pala sa mga nanonood.